Sa maliit lamang na lalagyan gaya nito at tubig, aakalain mo bang maaari ka nang makapagtanim kahit walang lupa? Ang paraan ng pagtatanim na ito ay tinatawag na hydroponics. Kaya si Aling Marilyn na hilig magtanim sa kanilang bakuran, nais itong matutunan.
May bata akong binabantayan kung natutulog, magga-garden ako para home consumption namin. Eh, hindi, hindi namin ibebenta. Kung sobra, ibibigay ko sa mga kapitbahay ko. Ganun lang.
Kaya laking tuwa nito nang ituro sa kanila ang hydroponics sa ikinasang seminar ng Urban Gardening Advocates of Baguio Incorporated sa Barangay Irisan noong Sabado, September twenty-one.
Ay naku, interesadong interesado ako. Kaya nag-take note ako. Paano ba talaga mag-kuha uh, ng hydroponic? Kaya yun yung in- pinaka-interest ko, yung hydroponic. Uh, sana ma matutunan ko yan. Susubukan ko paano kaya ako kukuha ng uh, ano yun, yung mga gamit.
Ang isa na importante dyan is we address the issue on food security dahil uh, mababawasan ang incidence ng malnutrition kung lahat tayo kumakain ng masustansyang pagkain.
Ayon kay Ronald Ferrer na miyembro ng Urban Gardening Advocates of Baguio Incorporated at eksperto na sa hydroponics, simple lang daw itong gawin basta't may sipag at tiyaga.
One time setup lang yun, hindi mo kailangang binabantayan. Pag na-set up mo yan, hintayin mo lang tumubo hanggang harvest, yun na yun. So ganun lang siya kadali.
Ayon kay Ronald, mayroong iba't ibang klase ng hydroponics pero para magkaroon ka nito ay kailangan mo lang ng container, tubig, medium gaya ng foam o coco peat na kakapitan ng halaman at nutrient solution. Mahalaga rito na matiyak ang tamang P H level ng tubig at tuloy-tuloy na supply ng tubig. Samot-sari ring pananim ang pwedeng itanim dito.
Naalala ko nga noon is nagtanim ako ng pakwan dito sa Baguio, sa rooftop. Kaya parang imposible, posible pala. Pakwan, nagtanim ako ng pakwan.
Maganda rin itong ituro sa mga residente lalo pat malaki rin ang ambag ng agrikultura sa ekonomiya ng barangay.
forty percent of the land area is only agricultural or thirty percent. And the seventy percent is uh, mostly residential. So it, it, it is applicable sa mga residential areas, uh, most especially in San Carlos Heights.
Maliban sa pwede itong gawing kabuhayan, makakatulong din ito sa pagbawas sa basura ng lungsod.
Let's say a bottle, and you don't feel like you don't feel like it's still good for a drink, drinking bottle anymore. You can actually use that for urban gardening. There you can start planting.
Maliban sa Barangay Irisan, plano pang mag-ikot ng grupo sa iba pang barangay sa lungsod para ituro ang iba pang paraan ng pagtatanim ng urban gardening. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.